Mga kapobre, good morning po sa inyo lahat. So this is Jessie. Thank you so much po. Umabot na po tayo ng 55,000 followers and I hope by the end of this month, <coughs> excuse me, aabot na po tayo ng 100,000 followers. Sana po, claim it po in Jesus' name. Ayan, thank you so much guys sa mga sumusuporta ng aking mga videos and of course to my family, to my nanay nasa Zamboanga del Sur and to all of you guys. Shout out po sa inyo. Naway ang Panginoon po ay magbasbas at magbigay sa inyo ng kaginhawaan sa buhay, maging sa kalusugan, and more prosperous of blessings na matatanggap nyo po sa taong ito. Even if year of the snake, pero wala naman po yan sa taon, kundi nasa sipag at tiyaga po yan ng mga tao na gustong umasenso sa buhay. Yan. May the good Lord bless us always. Yun lang man po ang hiling natin sa bawat araw ng buhay natin na magkaroon tayo ng malusog na pangangatawan. And I hope na everyone, no, huwag kalimutan palaging manalangin, magpasalamat sa mga blessings na nare-receive sa araw-araw, maging sa ating hiram na buhay. Isang pagpapala na po yan sa atin na nag-overcome natin yung mga challenging struggle natin sa buhay, maging yung ating kalusugan, ay dapat po natin yung pagpapasalamat sa Kanya kasi po every day is a blessing. Yun nga po. Kasi ang buhay po natin is napakaikli lang po. Hindi po siya predictable. Unpredictable po yung buhay natin. Hindi po natin alam kung kailan tayo kukunin. Hindi natin alam bukas pala o kamalaw. Tawag dito? Makalawa. Ayan, makalawa. Hindi natin alam. We don't know, di ba? Na kukunin na pala yung buhay natin. Kasi sapagkat yung buhay natin hiram lang. So pag hiram yung buhay natin, kailangan natin itong pangangalagaan. Yung templo kasi ng Panginoon nasa sarili natin. Tayo po ang templo ng Diyos, yung puso natin. Mananahan ang Diyos sa puso natin at kusa po yung gumalaw yung sarili natin sa kabutihan. Magtataka ka na lang kung bakit ka nagbago, bakit iba na yung sistema ng pamumuhay mo, bakit iba yung galaw mo ngayon kumpara sa dati, hindi mo na magagawa yun dati. No? Katulad sa akin, hindi ko naman inaasahan to na ganitong mangyayari sa akin. Kusa na lang gusto kung ano yung ipahiwatig, maghatid ng mga mensahe patungkol sa Diyos, magbibigay ng reminders. Kung ako lang po sa sarili ko, hindi ko po yun kayang gawin. Kasi yung gusto ko lang gawin, yung kung ano yung gusto kong gawin bilang ako. But of course, God dwells in me. Ayun nga.
May mga instances talaga na sinasaway tayo pag nakakagawa tayo ng mga kamalian sa buhay. We're not perfect, we are just only human being. Nagkakasala talaga tayo sapagkat nandyan si Jesus Christ para po siyang tumubos sa ating lahat. Kaya po, mayroon po tayong tinatawag na repentance. Pag tayo po'y nagbago at tatanggapin natin si Jesus Christ bilang isang Kristiyano, tayo po ay mangangaligtas. Pero it doesn't mean na pag tinanggap mo na si Jesus Christ ay hindi ka na magbago. Kailangan po natin gumawa ng paraan para po tayo magbago. Tayo lang din po ang gumawa ng kabutihan. Siya lang po ang magbe-bless sa atin para po tayo ay magbago. Pero pag ang tao ay hindi para sa kanya, lalabas at lalabas siya. At gaano pa kataas ang antas na luklok sa kanya. Pero kung hindi talaga siya para sa Diyos, hindi siya para sa Diyos at aalis at aalis siya. Katulad ko, hindi naman ako ganun ka-reliyoso before. Hindi naman ako nag-share ng ebanghelyo ng Panginoon, especially sa mga reminders, sa mga nangyari from the book of Bible, ganun. Hindi pa ako ganyan dati, guys. Ako napakamakasalanan kong nilalang before. But because of God, napagod kasi ako eh. Nagkaroon ako ng time na parang nag-isip. Parang nagkaroon ako ng reflection sa buhay. Napagod ako biglang everyday routine, ganun lang pa rin ang ginagawa ko. Until such time, dumating yung point na parang kahit ako lang mag-isa, masaya na ako. Maligaya na ako sa buhay kasi nandyan naman ang Panginoon para sa akin. Pinapaubaya ko na lang yung lahat. Kaya kahit gaano man kahirap, kahit gaano man kabigat, napapagaan niya yung sitwasyon dahil nandyan siya. Nagdi-dwell sa buhay natin. Kaya kung ikaw, kapatid, nabibigatan ka man sa buhay mo ngayon, kaya mo yan. Dahil walang problema na hindi kayang solusyonan basta nandyan si God. Kailangan mo lang mag-communicate sa Kanya. Tindi mo yung relasyon mo sa Kanya. Higpitan mo yung sinturon mo para hindi ka matokso. Yan lang. Have a nice day and God bless everyone. Thank you so much.